Good morning. Bagong araw na naman guys sa ating pagsasama ngayon, no? Panibagong araw, napakagandang araw, napakagandang panahon. Kahapon lang ay natapos na rin, no, yung State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos at nasaksihan ng karamihan sa ating mga kababayan kung ano yung kanyang mga plano at nais gawin nitong mga darating pa na araw at kung ano yung kanyang mga nagawa nitong mga nakaraang araw, guys. Isa sa bigay ng kasiyahan sa karamihan nating mga Pilipino ay yung halos patapos na ng kanyang SONA ay yung tungkol sa issue ng POGO. Kung ano ang kanyang gagawin tungkol dito, kung merong mga medyo natakot na, no? Medyo nag-alangan na, baka hindi ito mapag-usapan at di mabanggit ni Presidente doon sa kanyang SONA kasi patapos na na porsyon, ayun pala, yun yung pinakahuli na topic ng Presidente. Mula sa araw na yun, kahapon mismo, ay ban na po ang POGO dito sa Pilipinas. Ito po, pakikinggan po natin ang kabuuang speech, mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ukol dito.
At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Damay-damay na guys, no? Damay-damay na kasi mayroong mga matitino at legal na mga POGO sa Pilipinas. More than 40 legal POGO operation o operators na andito sa Pilipinas. So, libo-libo din na mga empleyado ang apektado dyan. Ang meron namang solusyon, tinahasan ang Department of Labor and Employment or DOLE ng presidente na bigyan ng solusyon ang mga madidisplace na mga empleyado, matatanggal na mga empleyado, mawala ng hanap buhay ng mga empleyado sa mga POGO na legal dito sa Pilipinas na nag-ooperate sa ngayon.
The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced. This will solve many of the problems that we are encountering. It will solve many of the problems that we have been encountering, but it will not solve all of them. To solve all the problems that we have been suffering under, all officials, law enforcers, workers in government, and most of all, the citizenry, must always be vigilant, principled, and think of the health of the nation. So, ladies and gentlemen, let me end by recalling the words of a great man. Let not anyone pacify his conscience by the delusion that he can do no harm if he takes no part and forms no opinion. Bad men need nothing more to compass their ends than that good men should look on and do nothing. He is not a good man. He is not a good man who, without a protest, allows wrong to be committed in his name. Mga minamahal kong kababayan, lagi po nating labanan ang mali at ang masama. Lagi po nating ipaglaban ang tama at ang mabuti. Lagi po nating mahalin ang Pilipinas. Lagi po nating mahalin ang Pilipino. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
So, ayan, no?
<laughs> Alam naman natin kung kaninong administrasyon nagsulputan itong mga POGO operators ito guys, or yung Philippine Offshore Gaming Operators dito sa Pilipinas. At kilala rin natin yung mga senador dyan na pumabor para mag-operate itong POGO na ito na siyang pugad ng kriminalidad ng bansa. Yung iba, kasi meron namang legal, yung mga nahuhuli ngayong araw, nung nakaraang araw. So sana naman yung report ni President Marcos ay doon magtatapos yung paghihirap ng mga biktima. Doon magtatapos yung kung anumang mga illegal na mga activities na dito sa Pilipinas at mabigyan ng katarungan yung mga biktima dahil sa POGO na yan.